Kapag pinuno mo ng galit ang puso mo, mawawala na ng espasyo ang kapayapaan sa puso na yan. Kapag pinuno mo ng kahumalingan sa material na bagay o sa kahit sino man ang puso na yan, huwag mo nang isipin na ang Diyos ay pupwede mo pang lubusang maramdaman sapagkat wala na siyang espasyo sa puso na yan. Pupwede mong maramdaman pero hindi lubusan. Halimbawa, 20% lang of peace. Bakit? 80% yung sadness. Halimbawa, 30% lamang yung hope. Bakit? 70% yung fear. Hindi po pwedeng may paglagyang iba ang magaganda. Diyan lang sa puso na yan. So kung lalagyan mo ng pangit yan, nasa saan na ang espasyo para sa mga gandang bagay na nakatalaga sa ating buhay? Kaya dapat maging mapili tayo eh. Nakapanood na po ba kayo sa pelikula nung nasibat, halimbawa dito o dito, pero kinakailangan alisin niya para mabuhay siya. Yung pilit niyang aalisin ng gano'n, eh, pelikula lang yan, nangingiwi ka. Ay, ay, ay. Ang mahal na ina, higit pa doon ang ginawa. Pupwedeng magstay yun sa puso niya. Pero she chose, hindi, bubunutin ko. Ayokong manatili yan sa puso ko, sa buhay ko. Kapatid, alam naman natin, ang bagay na natusok, kahit sa ludsod pa yan. Aba, kapag hindi mo binunot agad yan, unti-unti, babaon yan. Ganyan ang ating mga pangit na karanasan. Hanggang sa maapektuhan na ang ating pakikipagkapwa-tao, ang point of view natin, ang mga vibes natin, ang ugali natin. Diyan ang gagaling sa mga iniimbak natin sa puso natin. Kaya, let us replace them all with good things. Nagwo-worry ka madalas? Hold on to God's promise. I will be with you always until the end of time. Hindi niya ako pababayaan. Nagwo-worry ka sapagkat malala ang sakit mo? Hold on to His promise. God is my great healer. Gagaling ako. Nagwo-worry ka sa negosyo? God will provide. Basta gagawin ko ang parte ko. Nagagalit ka? Ang Diyos ang siyang bahala sa nakasakit sa akin. Siya ang maghihiganti para sa akin. Etc., etc. Palitan mo. Kasi kapag nanatili yan at inalagaan mo yan, walang ibang matatalo at lubhang maapektuhan at masisira, kundi ikaw lang. Ito ngayon tayo. Yung sasabihin mo, pinatatawad ko na siya. Yung sasabihin mo, mag-move on na ako. Yung sasabihin mo, hindi na ako matatakot. Yung sasabihin mo, mula ngayon, sasampalataya na ako. Mula ngayon, magbabago na ako. Tatalikuran ko ng pagkakasala ko, etc., etc., etc. Mula ngayon, aalisin ko na ang nega sa puso ko. Madaling sabihin, yes, puno ka ng oxygen eh. <laughs> Pero pakiramdaman mo ang puso mo habang sinasabi mo, ang bigat dalhin, ang hirap totohanin. Bakit? Marami ka nang tinanim. Pero may oras pa. Alisin mo hanggang maaga. Maging mapanuri ka. Huwag kang maniniwala sa dyablo na kapag nagtanim ka ng nega, may maganda kang makukuha. La. Kung ano ang itinanim, yun din ang aanihin. At kapag nagtanim ka ng isang buto, hindi ka naman aani ng isang buto lang. Aani ka ng maraming bunga. Aapektuhan yan ang buhay mo, pati ang pakikipagkapwa-tao mo, pati ang balak ng Diyos para sa iyo. Alisin mo hanggang maaga para maibigay niya ang mga blessings na dapat ay nandyan sa puso mo and therefore sa buhay mo. Amen.